Ang Mangangalakal at ang Unggoy. Noong unang panahon, may isang tahimik at liblib na nayon sa paanan ng bundok, kung saan maraming bihirang uri ng unggoy.
Kahanga-hanga. Mukhang makakabenta sa nayong ito. Masagana ang lugar. Kailangan ko ng maraming unggoy. Ang presyo ng bawat isa ay 100 piso. Manghuli lang kayo ng maraming unggoy. At bibilhin ko lahat.
Totoo kaya ang sinasabi ng mangangalakal, 100 piso ang unggoy?
Hindi rin ako kumbinsido. Maraming unggoy, ni ayaw mag-alaga. Paano mahal?
Pagkakataon na ito para sa nayon natin. Dapat tayong manghuli ng unggoy para kumita.
Sa tingin ko hindi dapat. Sa tagal dito, ngayon lang may bumili ng unggoy at mahal pa. Baka niloloko tayo. Huwag aksaya oras.
Hindi kayo naniniwala. Isa akong mangangalakal mula sa lungsod. Doon, ang unggoy ay itinuturing na mahalaga. Marunong silang magpasaya at kumita, magbantay ng bahay, maging kaibigan ng may-ari, at sanayin bilang tagasilbi.
Totoo, kaya iyon?
Hindi naniniwala.
Sa tanda kong ito, ngayon ko lang narinig yan. Hindi ako naniniwala.
Maraming ang unggoy sa nayon na ito. Napakadaling hulihin. Kaya bakit tayo nagtatalo kung totoo o hindi? Susubukan kong manghuli ng isa at tingnan kung bibilhin niya ng 100. Pwede bang magtanong, magtatagal pa po ba kayo sa nayon namin?
Mananatili ako rito hanggang makabili ako ng sapat na unggoy. Pakituro ang pinakamaayos na matutuluyan sa nayon habang hinihintay ko ang mga ito. At sana ay maging komportable ako sa pananatili ko rito.
Maaari kang tumuloy sa bahay panuluyan ko. Ito ang pinakamaluwag sa buong nayon.
Tingnan nga natin kung mabebenta ni Jack ang unggoy niya sa mangangalakal na iyon sa halagang 100 piso.
Hindi ako kumbinsido. Kailangang makita ko ang nangyayari. Galing mo, nakahuli ng isa. 100 piso. Heto ang pera mo. Kung makahuli ka pa, dalhin mo lang dito. Bibilhin ko lahat.
Bibili kayo. Maraming unggoy sa bundok sa likod ng nayon. Uwi ako at manghuli.
Manghuhuli ako. Huwag kayong aalis. Bukas dadalhin ko unggoy dito.
Totoo nga palang bumibili ka nito.
Patawad kung kami nagkamali ng pag-unawa sa iyo noon.
Bakit ko naman kayo lolokohin? Nagnenegosyo ako ng unggoy, manghuli, at dalhin dito, para ibenta sa akin.
Sa araw na ito, makakahuli ako ng 3 unggoy.
Ako naman ay makakahuli ng 5.
Tumabi nga kayo, ako ang nauna. Bakit ba ako ang tinutulak niyo paatras?
Akala mo, makakatakas ka?
Mabilis ka rin ha, pero huli ka pa rin. Sa akin, tandaan mo yan.
Kalma lang po. Pumila kayo, ng maayos. Bibilhin ko ang lahat. Huwag kayong mag-alalat, makakarating sa inyo ang turn niyo.
Tandaan mo, sabi mo bibilhin mong lahat. Kaya bilhin mong lahat.
Huwag mong babaan ang presyo, dahil lang sa marami na kaming nahuling unggoy. Pinaghirapan namin iyan.
Pumila tayo ng maayos. Ikaw, nasa likod kita. Tignan niyo. Ganito karaming pera. Parang sahod sa isang buwang trabaho sa tindahan ng tela.
Bakit kaya hindi mas maagang dumating ang mangangalakal na ito sa ating nayon? Kung dumating siya ng mas maaga, hindi sana ako naghirap magbungkal. Kita sa trigo, mas maliit kaysa unggoy.
Ang saya, mga kababayan. Desidido na akong yumaman sa paghuli ng unggoy. Mamayang gabi magpupuyat ako at isasama ko ang buong pamilya sa bundok para manghuli.
Akala mo ba pamilya mo lang aakyat sa bundok? Pati kami.
Pati buong pamilya namin, akyat din.
Akin ang unggoy na iyan. Ako ang unang nakakita.
Hindi pwede. Huwag mo akong agawan. Akin ang unggoy na yan.
Hoy miss, bakit ka umaakyat sa punong yan? Ako ang unang nagsabi na akin yang puno, kaya pati unggoy sa puno ko rin.
Bakit parang ang kaunti ng unggoy ngayon?
Sa dami ng araw na nanghuli kami, wala nang unggoy ngayon.
Tama, bawas ang unggoy sa ating nayon. Pumunta kami sa bundok. Nang kabilang nayon, kakaunti doon.
CJ, dahil sa paubos na ang mga unggoy, magpapasya akong itaas ang presyo sa 200 piso bawat isa.
Ha? 200 piso ang isang unggoy?
Kailangan ko talagang magsumikap pa ngayon.
Tumaas na sa doble ang presyo ng unggoy, kaya kahit 5 lang ang mahuli ko ay parang 10 na rin. Aakyat na ako ngayon sa bundok.
Ipinapahayag ko ngayon, itataas ko pa ang presyo, 300 piso, kada unggoy.
Bakit, hindi ba kayo nakahuli ngayon? Inakyat ko na nga sa 300 piso ang presyo bawat isa.
Nalibot na namin ang bundok sa likod ng nayon, pero wala kaming nahuli.
Ginawa na namin ang lahat. Pero mukhang nauubos na talaga ang unggoy. Wala na halos natitirang mahuli.
CJ, huwag tumigil. Naniniwala akong may natitira pa. Ngayon, inaanunsyo, bibili ako ng 500 piso. Habang mas kaunti, mas mahalaga.
Ano raw? Narinig? 500 piso unggoy?
Grabe naman. Ang taas ng presyo, pero wala nang unggoy sa bundok. Sayang.
Totoong nakakapanghinayang, mga kababayan.
Dadalhin ko ang mga unggoy sa lungsod at ihahanda ang tutuluyan. Sa ilang araw, babalik ako para bumili. Patuloy silang hanapin.
Bihira na talaga. Hindi namin alam kung makakahuli kami ng kahit isa.
Pagbalik mo, bibilhin mo pa ba ang mga unggoy ng nayon namin sa 500 piso?
Siyempre naman. Alam kong hirap manghuli ng unggoy ngayon. Kaunti na sila sa bundok kaya paninindigan ko ang 500 piso. Walang mawawala kung susubukan ko.
Ang galing! Gagawin namin ang makakaya. Isang unggoy lang. Kita ng taon.
Bumalik ka agad. Hahanapin namin ang unggoy at itatabi sa'yo.
Isang buwan, siya sa nayon, buong nayon, yumaman, dahil sa kanya.
Tama. Siyang negosyanteng may puso at malasakit.
Sana pagbalik niya, makahuli ako ng ilang unggoy. Kahit kaunti lang, yayaman na rin ako.
Halika na, balik na tayo sa bundok para maghanap ulit. Buong araw tayo sa bundok, wala tayong nahuli kahit isa.
Tumaas na sa 500 piso ang presyo ng unggoy. Saka pa ito naging bihira. Sa lungsod, siguro, umaabot pa ng 1,000 piso bawat isa.
Tignan, karabana papunta sa nayon.
Saan galing ang daming unggoy na yan?
Bumalik sa nayon para bumili ng unggoy.
Wala nang natitirang unggoy sa nayon namin.
Hindi ako bumalik para bumili. Bumalik ako para magbenta ng unggoy. Galing ako sa bundok. Maraming unggoy sa amin, kaya nahuli ko sila para ibenta.
Bumalik ka para magbenta ng unggoy?
Ibebenta mo ba lahat ng unggoy mo sa amin? Magkano ang benta mo? Sabihin mo na agad.
Sa 300 piso.
Ang mahal naman. 300 piso ang isa.
Sobra nga ang mahal. Hindi namin bibilhin.
Sa lungsod umaabot ng 1,000 piso. Pero malayo at nakakapagod. Kaya binebenta ko na lang sa inyo ng ganitong presyo. Kung ayaw nyo, dadalhin ko sa lungsod.
Kalma lang. Pag-uusapan muna namin.
Na, mahal talaga, 300 piso ang bawat unggoy.
Pero, kung bilhin natin ngayon at ibenta kay mangangalakal sa 500 piso, kikita tayo at magiging malaking halaga rin yan sa atin.
Tama ka talaga. Mga 200 piso ang kinikita natin sa bawat isa. At hindi pa nga tayo kailangang mapagod sa paghuli.
Iniisip ko, bibili ako. Kung ayaw, bibilhin lahat.
Sandali. Sakim ka. Dapat magbahagi sa nayon.
Tama, hati-hati sa pagbili. Para walang agawan. At manatili ang pagkakaisa sa nayon.
Oh, desidido na ba kayo kung bibilhin nyo o hindi? Kung hindi, lilipat na ako.
Bibilhin namin. Sasabihin sa nayon. Para patas ang pagbili.
Dahan-dahan lang mga kababayan, hati na ang bilang ng unggoy para sa pamilya. Kuhanin ayon sa pagkakahati, huwag unahan.
Pero ako ang nauna rito. Gusto ko akong mauna sa pagpili. Hoy, kahit nauna kang dumating. May kasabihang pipera muna bago serbisyo. Kung sino nagbayad, siya makakuha.
Pagkatanggap ng pera mula sa pagbenta ng mga unggoy, agad umalis ang binata sa gabi. At ang negosyante ay hindi na bumalik upang bumili ng unggoy. Ang totoo, nagsabwatan ang binata at negosyante para kumita ng malaking pera. Dito natin makikita na ang mga bitag ay madalas nakatago sa likod ng matatamis na anyo. Ngunit may panganib sa loob. Kapag hindi natin napigil ang kasakiman, madali tayong mapagbayad para sa akala nating pagkakataon. Maraming salamat sa panonood ng video ngayong araw. Kung nagustuhan mo ito, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe sa aming channel para hindi mo ma-miss ang mga susunod na nakakatuwang videos. May ideya o mungkahi ka ba? Mag-iwan ng comment sa ibaba. Lagi naming pinakikinggan ang inyong mga opinyon. Kita-kits sa mga susunod na videos. Have a great day! Bye-bye!